Kaya mo yan. Ginusto mo naman yan eh. Kaya mo yan, ate. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya, kaya. Kaya mo yan. Pumasok ka sa mga ganito eh. Kaya mo yan. Oh. Ayan, no? Malapit na. Kaya mo pa. Ginusto mo naman eh. Iyak-iyak ka pa eh. Kaya mo yan. Nagmumukha kang aso, ate. Kaya mo yan. <laughs> Natatawa ko sa'yo eh. Sabi mo kaya mo eh. Di mo pala kaya eh. Iyak-iyak ka eh. Kuya, lagyan mo ng pentel pen yung mukha niya para hindi siya masyadong masakit. Yung sa ilong niya, lagyan mo. Sa ilong, ayan. Yan. Tapos, yung sa mukha niya, kuya, lagyan mo din. Yan, yan. Tapos sa taas. Yan, lagyan mo. Ate, mawawala rin yan. Ayan, kaya mo. Ayan. Oh, ayan. O, di ba? Kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Oh, di ba? Hindi na masakit, no? Yan.